Ayaw po niya ako paalisin eh.
Mm.
Yung gabi nga lang po. Bago yung gabi, bago ano, bago ang plate ko. Umiyak po siya. Bago niya ako paalisin niya.
Mm.
Tapos sabi niya, nung ako'y kami natinda, sabi niya sa akin, "Daddy, huwag ka na umalis, hatid ko na lang ako sa school." Kaso yun na,
Mm.
doon na po sa may hatid. Yung pala, sa huling ko ako sa mga.
Mm. Sir, uh, pakikwento sa amin, nakapasok na po ba kayo ng loob ng N A I A bago po mangyari ang aksidente?
Ako, nakapasok ako.
Paano yung sir nalaman?
Ngayon ano po, may pumalapag. Tapos nagsigaw po yung mga tao.
Mm.
Akala ko po, yung pamilya ko nandun sa kabilang ano, sa may exit, sa may Jollibee.
Mm.
Kasi doon ko po sila huling ano eh. Doon ko sila nakita eh.
Mm.
Kachat ko po siya. Ang oras na yun. Kaya po pala hindi siya nagre-reply. Lumipat po pala sila doon sa kabilang area. Hindi po siya nagre-reply. Natakot po ako noon. Tinawagan po yung kapatid ko. Noon ang kapatid ko nakaligtas. Yun po, sumagot. Naiyak. Naiyak ko na po. Doon na po ako kinabahan. Kaya po ko tumakbo na. Doon ko po nakita. Unang-una ko po hinanap yung aking anak. Hindi ko po makita. Tanong po ako sa pulis, hindi po nila alam kasi bago pa lang. Pagtingin ko po doon sa, ano, ilalim ng, ano, sasakyan, nandun po anak ko. Pakandusan. Napaka, ano po, sakit. Ang oras, ang sakit ako po ang aking asawa, ang aking ina, pamangkin ko po. At masasaklap.